So hello mga katrippers, uh, panibagong property po ito ang ating pupuntahan, pero ito po ay dinedevelop pa po. So possible investment po sa mga gusto nang mag-invest, uh, pwede po itong area na ito. So medyo mura pa din naman po siya. Then ang sukat po nitong pupuntahan natin ay eight point nine hectares. Uh, titulado naman po ito. So medyo mahirap lang po talaga sa ngayon yung daan. Uh, putik pa kasi ginagawa pa lang po, utay-utay pa lang na sinesepento po. Kaya ito po, mga nasa simula po doon sa cemented road na aking binabaan, uh, dito didiretsuhin po natin ang lakad. Uh, mga umabot kami dito nasa thirty minutes na lakadin. Pero wag po kayo mag-alala dahil hindi naman po lahat ganyan po na putikan. Uh, may mga ano na din po ditong area na sinesemento na rin po at konti na lang na panahon siguro, o depende po ay ma-develop na po itong lugar na ito. So sa ngayon, hindi ko na din po pinilit ipasok yung aking motor dito at mahirap po kasi baka ano, uh, lumubog. Pero nakakapasok naman daw po dito ang mga tricycle at motor dahil meron din naman po dyan mga bahayan sa loob. Uh, hindi lang po talaga ako nagtuloy gawa ng ano din po ay nag-ulan po kaya po ganyan. So dito ho, kita nyo naman po na konti-konti na siyang sinesemento. Kumbaga paputol-putol po yung kanyang area na sinesemento. So kita nyo naman po, uh, cemented naman na yung ibang, po, ibang portion po. So doon lang kami natagalan dahil doon nga sa bungad di na namin pinasok yung sasakyan. Pero dito naman ongoing ang construction ginagawa. So malapit naman na tayo sa property. Bale ito pala ay nasasakupan naman ito ng Calauag, Quezon, uh, boundaryhan po. Ito po yung pathway na daan papasok po dun sa property. Pag magmumula po dito, uh, aabutin po ng nasa uh, siguro six hundred meters po simula po dito at nandun na tayo sa property. So ito po yung pathway, uh, tutumbok po ito dun sa property na. So ito na po yung property. Uh, pagtawid na lang po ito, itong kawayan na ito po. So yan pong kabila na yan yung property na po. Yan po yung eight point nine hectares na farm lot. So yan po, magandang ilog nito. So malinaw daw po yan. At hindi naman daw po yan nahihibasan.
Bale, ang produkto po nitong property na ito ay uh, mga niyugan po, may ilang fruit bearings po, madre cacao. Uh, meron din naman pong, hindi ko lang po kabisado yung ibang mga tanim pa ho dito. Pero may saging at niyog yung pong pinaka-produkto po nitong property ito. Uh, sa signal po, uh, may signal naman dito ng cellphone. Uh, meron din naman po tayong source ng tubig. Kita nyo naman po yung ilog. At sa kuryente din naman po ay may pagkukunan po dahil uh, yung kalapit nito sa katapat po may bahay, uh, may linya na din po ng kuryente doon. Uh, kung kaya't makakakuha po tayo doon sa banda doon ng kukuha po ng linya ng kuryente. Uh, dito po sa bungad na bahagi po ng property sa pinasukan natin ay uh, kapantayan po dito. Pero doon po kasi sa dulo ng portion ay may patas po dito. So yung patas naman po yun, pag akyat niyo po doon, uh, flat land na din po yung bahagi po doon. Kagandahan din po sa property ito ay madami din pong kakahuyin at kawayan. So talagang matubig po dito sa lugar na ito. So maganda kahit maggawa po tayo ng bukal. Kung sakaling magla-livestock po ay may pagkukunan po ng tubig. So kung sakali naman po, pako na lang kailangan at martilyo, makakagawa na din po ng kubo kasi may mga kawayan nga po at may mga punong kahoy din na pwedeng gamitin po pang materyales. Sa usapang presyo po, ah, nagkakahalaga po ang property na ito ng pumapatak po ng forty pesos per square meter po o four hundred K per hectare lamang po yan. Pansin nyo po na masukal na yung kanyang property. Ah, hindi na lang po kasi naabya din ng may-ari at wala din naman pong nagte-tenants dito sa property kaya hindi na siya kasi nung nalilinis po.
Halos siguro possible nito yung mga nasa eighty percent yung flat land. Pataas na po siya dun. Dito. Ah, may ilog kasi dyan. Last boundary ng property. Yan. Taas din doon.
Ayan. Baba din dito. Sukal. Talaga mayroon lang siyang nililinyahan ng tubig dito. May daan. May linyahan ng mga tubig dyan. Doon kasi yung ilog nun. Ang ganda ng daan. Yung ground. Kanyang area. Oh, dito tayo magpapalipad.
Dahil napansin ko nga po na yung style ng property niya ay flatland sa bunga, then may pataas, at umakyat na din po ako at para makita po yung itaas kung ano yung style po niya, kung pataas lang po ba siya na bundok or, or kapantayan po yung ibabaw niya. So dito sa pataas na ito, mayroon naman siyang daan, yung dinadaanan po dito ng mga ano, nag-uula ng kalabaw at nagbababa ng mga produkto. So pinasok namin yan sa taas ng property kung maganda pa yung area niya doon para mas makita ninyo po yung kabuuan ng property kahit papaano. Hindi man buo pero kahit papaano hindi lang natin makita yung bungad, pati na rin banda yung likod o yung taas po ng property. At yun nga po, nung napuntahan na namin yung taas, ay maganda naman pala yung taas po niya. Dahil uh, kita niyo po, uh, masuka lang talaga, hindi po nalilinis. Pero ito po, pagtaas nyo ay halos kapantayan na rin po pala dito at overlooking na po yung mga karatig na property. So dito, halos uh, medyo pantay na po dito. Kumbaga hindi siya yung parang ano lang, yung parang cone lang.
Pero pantayan na po dyan.
Kumbaga pagtaas kasi niya, parang stair lang ang nangyari tapos pantay na po ulit.
Kawayan. Bale, ang style po pala ng lupa niya ay dun sa baba, ay dun po yung kapantayan po. Then aakyat po tayo dito, pa-slope po pataas. Then pag nandito na po tayo sa taas na ito, ah, pantay na po ulit yan, yung bundok na ito. So dito po may mga tanim pa rin po dito ng mga saging, ah, may mga niyog pa rin naman po. Ayan po, may magandang kawayan po yan. So kahit dito, ah, may indicator na din tayo na may magandang pagkukuha dito ng tubig, kasi sabi nga po, pag may kawayan, ah, mataba ang maraming tubig sa lupa. So yan po, ang niyog niya po, hindi pa siya sobrang tataas pero namumunga na po.
Ah, dito naman po sa taas na bahaging ito ay may mga niyog din po, saging at mga fruit bearings din naman po dito sa taas. Ah, masuka lang po talaga. So pansin niyo naman po, ah, madaming tabasin. Ah, kagandahan niyan pag siguro natibasan, natabasan na ito ay makikita na po yung ganda ng kanyang property. At panigurado mas magbe-benefit siguro yung mga tanim po dito, mas gaganda yung bunga. Kasi naaagaw na po nung halos damo yung kanyang ano, mga sustansya sa lupa.
So ang mga puno po dito sa parteng taas ng ito ay kahit maliliit pa ay mga namumunga na din po. So maganda po talaga ang lupa dito. At papakita ko din po sa inyo yung boundaryhan ng property na ilog po, na may bato-bato. So ma- maganda yun ma-develop kung sakali.
Ito po, uh, halos boundaryhan po ito ng property. Yan, sabi po. Dito pa. Hindi malalim.
At ito naman po yun sa bandang looban po ng property.
Ito pasok po ito sa property. Sapa pa din po ito.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.